Feeling ko ang ganda-ganda.
Oo, maganda ka talaga. <laughs> Di ba
Mga be, pumunta kami sa palengke ni Imran. Tinanong namin sa mga suki namin sa palengke kung gusto ba nilang itry ang hijab. Siyempre, ang tanong nila kagad eh, ano ba yung hijab? Assalamualaikum mga bebe, maaga akong gumising ngayon para gumawa ng kubus. Kaway-kaway sa mga OFW ng Middle East. Namimiss nyo ba tong kubus na to? Ito yung karaniwan na nilalagay sa pambalot ng shawarma, di ba?
Mga be, lalabas kami ngayon ni Imran dahil mag-grocery kami tapos pupunta kami sa palengke. Eto mga be, naready ko to. Ayan. Hijab, tapos yung inner. Titingnan natin kung may papayag na magsukat nitong hijab. Inshallah may papayag. Abangan nyo mga bebe. Mga be, alam mo sa totoo lang, sabi ni Imran, baka daw, yung mga sorry naman sa mga towel, baka daw may ma-offend ako, ganun. Sabi ko, hindi. Alam mo, sabi ko, yung mga Pilipina, lalo dito sa area namin, wala silang ganyan kapag sinabi ko, uy, pasuyo, lalo na kapag magaan naman yung loob nila, ganyan, sa'yo, ganyan. Okay lang yun, wala naman to kapag pinasuot. Kaya titignan natin kung papayag ba sila na magsuot ng hijab na katulad ng suot ko.
Ayan na mga be, naglalakad na kami papuntang palengke. Yung mga bata na sa eskwela, kaya in peace kami. Ayan, papunta na kami sa palengke dito mga be. Sabi ni Imran, papayag kaya yung mga kakausapin mo? Sabi ko, inshallah papayag. Ayan mga be, si Gandang Mayet. Tinanong ko siya kagad. Sabi ko, ganda, gusto mo bang itry yung hijab? Sabi niya ganun, mama, ano yun? Sabi ko, itong suot ko. Ay, sige. O, di ba, pumayag siya kagad. Buti nga hindi siya masyadong busy dito. And may kausap siya, yung pamilya niya nasa Cebu. Ayan. Sabi ko sa kanya, uy, okay lang ba na isukat mo? Sabi niya, okay lang. Gusto kong itry. Kaya sabi ko kay Imran, Imi, i-video mo kami ha, yung maganda. Sabi niya, ano yung unang isusuot? Sabi ko, ano gagawin dito? Sabi ko, isusuot mo, ganito. <laughs> Ano ba? Alam niyo mga be, nung hindi pa ako Muslim, naalala ko lang ha, gustong-gusto kong tanungin yung ka-office mate ko dating Muslim na pwede ko bang itry yan? Pero syempre, baka isipin naman niya, ano ba yan, nagmamaganda to. Pero gustong-gusto ko talagang itry. Hanggat nagkaroon na nga ako ng chance na isuot. Alam niyo, yung unang hijab ko, eh yung kinasal ako. Nung kinasal kasi kami ni Imran sa Dubai Courts, nag-decide ako na mag-aabaya ako that time, or even though na hindi pa ako Muslim noon, Sabi ko, maghihijab din ako. Tapos ayun, nagpaturo ako sa kanya maglagay. Ibang lahi yon mga be. Tapos mga be, tuwang-tuwa talaga siyang turuan ako paano maghijab. Sabi niya sa akin, "Mashallah, Zai, you're so pretty." Sabi niya ganun sa akin.
Magtinda ka na nakaganito.
Okay.
Tingnan natin.
Okay lang. Tapos sasabihin ko ano.
Assalamualaikum. Ay, ma'am, tignan niyo, oh. Oh. Bago na kayong suki. <laughs> Tingin ka dito. Ay ka dito, oh.
Sana maging mabait si Mayet.
Kaya magtinda ka muna.
Sige.
Tingnan natin.
Ano? Ano yun?
Assalamualaikum. Lolokohin mo naman mga ano mo.
<laughs>
<laughs> Mga suki nito. Assalamualaikum. Sabihin mo dali.
Asalam, ano?
Walaikum.
Walaikum.
Ayan.
Assalamualaikum.
<laughs> Tanong mo kung maganda.
Yan. Mga kapatid ko yan, ma'am.
Hello po. Wala naman si ate.
Nahanap niya si Manang. Kano yan, Ye? Oo.
Ano kaya sabihin ni kuya, no?
Hindi ko alam. Hindi na siya magagalit. 37 lang eh.
Ma'am, ang ganda niya, no?
Anong masasabi niyo mga be? Bagay kay ganda, no? Gandang mayet. Ayan, tuwang-tuwa siya. Naghihintay ako dito, parang ayaw na yatang hubarin yung suot niya, mga be. Iiwan ko na ba yung damit dyan, mga be, sa tingin niyo?
Ma'am.
Ha?
Good morning. Kangkong 20.
Bagay sa'yo, ah!
Sakto naman mga be, nakita ko si Ma'am Hernando. Retired teacher na siya mga be. Shout out mga be sa mga taga Torres High School. Ayan, si Ma'am Hernando.
Anong feeling mo?
Oh, okay lang.
Eh, komportable.
Feeling ko ang ganda-ganda.
Oo, maganda ka talaga.
<laughs>
<laughs> Di ba maganda siya, no?
Hindi nga, ma'am.
Oo, maganda ka nga.
Pero, <laughs> sige.
Makikita mo naman sa vlog.
One. <laughs> 1,
Where's my bag? Ay.
Put it there, no?
Oh, ayaw na niya tanggalin, no?
Muslim yung asawa niya si Sir. Ayan, o.
Gusto mo tanggalin?
Tingnan mo. Ayan si Sir.
Papakita ka niya, Amy. Smile.
Ayan, asawa ni Ma'am Sai. Yan.
Hello. <laughs>
Hindi ka narinig. Ako lang nakarinig sa'yo. <laughs> Ayan, o. Oh.
Hello po. Sarap, ang daming puno. Hello po.
Hi, ma'am.
Ayun mga be. Nakita naman ninyo, di ba, mashallah, bagay sa kanila. Masyado yata ano to. Yun. Di ba, ano sa tingin nyo? Bagay, di ba? Yun lang mga be. Pasyalan natin tong hardin na maliit ni Imran. Alam nyo mga be, mashallah, tignan nyo yun. Nakikita nyo yun? Watermelon yan mga be. Oh, pakwan yan. Mashallah, nagulat kami, may pakwan si Imran. Ayun na yun. Ayun. Oh, di ba?
Ano kaya to?
Tapos, ewan ko kung ano to.
Ano ito?
Kamatis daw. Ay, ano yan? Bakit binunot mo?
Ano yan? Ano yan?
Ay, may bulaklak ng ano. Imi ko! Kismakahiya flower. Ay, ano to? Ano yan, be? Huwag mo kakainin ba yan, ha?
Di.
Yan. Ayan yung pagkain niya ng ibon. Naubos yan yung pag, ano namin, pagdating namin. Ito yun. Galing ako dyan talaga nung nilagay ko lang yung hijab ko. Tapos, maya-maya, yung buhok ko, lumalabas ng ganun, lumalabas na siya, di ba? Habang patagal ng patagal, naglalabas yung buhok. Tapos, so ito yung na-discover ko. Ayan. Dapat pala may ganyan talaga. Mabibili yan kahit saan na online ano. May orange na logo yan. Pwede nyo mabili. Dito rin sa TikTok shop meron din. Tapos bago mo ilagay itong hijab or kahit anong hijab, maglagay ka muna ng ganyan. Siyempre, i-ponytail mo yung buhok mo. Kasi mahaba yung buhok ko, pinaka-ponytail niya, nakapusod. Tapos may nakalagay na pang-ipit. Tapos ito pa yung isang ginagamit ko. Kapag medyo mainit, di ba? Kunyari sa inyo, nakikita nyo ako. Siyempre, ayoko naman pakita yung leg ko. Ito yung ginagamit ko. Pero normally, ito talaga yung ginagamit ko siya. Ayan, mabibili din yan. Headscarf yata tawag dyan. Papakita ko sa inyo kung paano gamitin. Oh. Ganyan lang siya. Gaganon mo. Tapos, gaganon. Ayan. O, di ba? Nakaano na siya. Pero kapag gagamitin nyo to, huwag nyo gagamitin na to. Okay lang naman. Masyado na mainit. Tapos, yan. Di ba secure na yung head mo. Tapos, ilalagay mo na to. Kahit anong hijab pwede. Tapos, ito lang ang gusto kong hijab ngayon. Oh. Diba? Ganyan siya. Oh. Ayan. Ayan na siya. Oh. Diba? Makikita niyo yan sa mga online shop. Huwag kayong mag-alala. Ganyan itsura niyan.
Mga be, 6 pieces ng Haldi Turmeric plus Kojic Soap, 285 na lang. Marami nang gumagamit nito, including me, mga be. Nakakawala talaga siya ng mga pimples, tsaka nakakakinis ng balat. At yung amoy niya, mga be, nakakakalma. Dahil meron siyang turmeric extract, nakakaputi pa to.